Uy, grabe naman guys, puro lumot na tong higaan na to. May mga pumapasok pa ng mga ugat galing sa labas. Eh kasi ba naman boy, eh, tignan nyo, nakakulong kami dito. At sigurado sobrang tagalan namin dito guys, lalong lalo na yung mga ito. Kaya tignan nyo, naging buto-buto na siya guys. Oh no! Ayoko matulad sa kanya na maging buto kasi ayan siya guys oh. Eh paano hindi ka ba naman kasi matatakot? Meron dong mumu na Barry. Oh no! Naku guys, paano kaya natin tatakasan tong mumu na Barry na to? Eh baka mamaya tumagos lang siya sa pader. Naku naku, magtatago nga muna ako dito guys. Hindi na ako aalis. Pero pag hindi tayo umalis, sigurado magagaya tayo sa kanila. Kaya make sure muna guys na nakapag-like ka na ng video ah, at nakapag-subscribe ka na rin para magkaroon ako ng tapang na tumakas dito sa Mumong Barry. Ano, nakapag-subscribe ka na ba at nag-like? Tara tara, tatakasan na natin yan si Mumong Barry na yan boy. Tara, umakyat na tayo dito. Ayoko matira dyan guys. Ayoko maging buto lansay. Oh no. <laughs> Ito guys, buksan na natin tong pintuan na to. Tara guys, tara guys. Oh, nakalagay dito, quiet. So ibig sabihin, tahimik sa Tagalog. Eh kasi ibig sabihin yan, pag nag-ingay tayo, baka bigla-bigla na lang sumulpot dito si Mumu na Barry. Oh no. Tara, tumalon tayo dito. Kailangan hindi tayo masyadong maingay ah. Dapat hindi rin tayo malalaglag. Kasi kapag nalaglag tayo, bukod sa makaagawa tayo ng malakas na tunog, eh mamaya mapipilayan tayo dyan boy. <laughs> Eh teka, oh, meron ditong babae oh. Uy miss, natatakot ka ba kay Mumong Barry? Kaya nakatayo ka na lang dyan. Pero sige, pipindutin ko na to boy no. Dedire-diretsuhin ko na boy ang pagpa-parkour para makalabas na sa tunnel na to. Teka, eto na. Sigurado nandito na si Mumong Barry. Ayun siya guys. Oh no. Teka, yun oh, may mga buto-buto dito. Kaso nga lang, parang hindi siya normal na tao. Siguro malaking dambuhalan tao to. Kasi tingnan nyo naman yung bungo. Napakalaki boy. Pero yun nga, andun na si Mumong Barry at hindi niya ako nakikita. Tara tara. Oh, what? Nakita na ako ni Mumong Barry. Takbo. Ayoko pa naman sa mga ghost. Takbo, takbo, takbo. Teka. Uy, tropa, tulungan mo ako. Kaso hindi niya pala matutulungan kasi nakakulong siya, no? Nako naman, nandito na sa likod ko si Ghost Barry. Oh no. Akyat, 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 akyat. Eto na guys. Nice one. Muntik na ako dun ah. Pero teka, si tropa kawawa naman no. <laughs> Buti hindi siya pinapasok ni Ghost Barry dyan. Pero ang mahalaga, eh nakapunta na tayo dito sa may taas at hindi na ako naabot. <laughs> Tara, talon tayo dito guys. Ayan, bukas na yung tunnel. Nice one. Makakaalis na rin tayo dito. Baka mamaya biglang tumagos sa mga pader to si Multong Barry ah. Ma-oomen talaga tayo. What? Ano to boy? Tingnan nyo. May mga maliliit na cute na multo na nakakabit dito sa may parang lababo.
Pati dito sa may salamin. Hi sa'yo. Parang hindi naman siya nakakaano guys. Eh parang happy pa nga siya. Wini-welcome niya tayo. Nandito tayo sa loob ng C R. Dadaan lang pala ako dito ah. Eh pagkakaalam ko kasi, eh dito sa underground yung daan para makalabas. Tara guys, tara guys. Uy, may nakasabit pa dun no. Tara, pasok na tayo dito. O diba? Sabi na nga ba dito lang yun eh. Pero buksan din natin to what? <laughs> May mga mumu din sa mga inidoro. Pero okay lang yan, mga good mumu naman yan eh. Tara, hukayin na natin tong mga lupa na to boy. Para dumaan na tayo dito sa underground. Oh, teka, wow. Teka, may tao dun oh. Tara, habulin natin yun para hindi tayo ano, kabahan. Kasi may makakasama tayo sa pagpaparkour. Hoy miss, hintayin mo ako. Ayoko mag-isa dito. <laughs> Tara guys, tara guys, dalian natin. Oh, naku, naku, ayoko magpaiwan boy. Oops. Oh, sabi na nga ba, muntik na ako dun nasira yung kahoy guys. Sigurado ito masisira din. Oops. Oh, diba? Uy miss, <laughs> hintayin mo ako. Gusto ko ng kasabay. Tara, umalis na tayo dito. Sumunod ka sa akin. Ayan guys, susunod na yun sa atin boy. Ayan na, oh, diba? Tara, tara, at umiwas na tayo dito sa mga tinik at dito sa Jolen. <laughs> Ayun oh, may malaking Jolen guys. Oh, may mga cute momo pa sa gilid. Oh, may mga cute momo. <laughs> Uy, nakaligtas din ako sa mga Jolly na yun boy. Tara, umakyat na tayo dito. Kahit tayo na lang eh mag-isa. Pero wait lang, parang may naririnig ako ah. What? Meron ditong momo na Barry na may armor at may hawak pa siyang apoy. Oh no, takbo. <laughs> Nandito siya sa may likod ko guys. Masyado siyang mabilis. Naku, naku, kailangan na nating mapindot to. Ayan, o teka. Momo, andi dito. Oops, hindi mo ako maabutan dito. <laughs> Magaling akong tumakas sa iyo boy. Oh, teka, oh, hindi niya na ako naabutan guys. At sumuko na siya. <laughs> Tara sige, pumunta na tayo sa pinakataas no. Tapusin na natin to. Kaso nga lang, baka mamaya may mga tumagos na naman sa pader no. Oh no. Eto guys, eto guys, kailangan na natin pindutin tong elevator. Yun, umangat na tayo sa pinakatok boy. Sana wala na akong makitang mga mumu na Barry. <laughs> Teka, ay alam ko na to. Kailangan na nating uminom dito ng pampatapang. Eto guys, pampatapang yan eh, tsaka pampabilis. Oh, di ba? Let's go! <laughs> What? May malaking Barry dun guys. Oh, ayun oh, may malaking Barry. Oh no. Baka mamaya biglang gumalaw yan. Bigla-bigla na lang tayo niyan dakutin at maging mumu na rin tayo boy. Kaya dalian natin, pumunta tayo sa pinakadulo. Oh no. Eto guys, eto guys, nakaligtas na rin ako dun sa wakas. Kailangan na lang natin umakyat dito sa pinakatuktok. Uy, andito na ako boy sa may storage room. Tignan nyo guys, oh, grabe yung mga upuan dito sa may visit area. Puro kalawang na. Sobrang tagal na siguro ng mga gamit dyan guys. Pero sige, papasukin ko na tong storage room no. Kukunin ko na tong hagdan. Tapos eh gagamitin natin to sa pampatong. Dito, dito Kailangan na natin tong isalpak dito guys. Yan, mukhang sakto naman na, no? Ayan, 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 buksan natin. Tara. Eto guys, nakapagsampa na ako agad. Tara, dalian natin umakyat para makaalis na tayo dito boy. Teka. Uy, may hangin-hangin na naman boy. Nako, nako, sige, dadalian na natin para makaalis na tayo dito boy. Baka mamaya nasa likod ko na si Mumong Barry. Oh man. Uy, nice one, nakaakyat na ako at nandito na ako sa mga usok. So guys, bababa muna ako dito ha. At papatayin ko lahat ng mga usok katulad ng palagi natin ginagawa. Tara, tara. Uy, eto guys, last na lang yun. O, diba, nawala na yung mga usok. Tara, dalian na natin. O, wala nang lumalabas. <laughs> Tara, dire-diretsuhin ko na to papunta sa may tunnel na maliit. Ayun, nakapasok rin tayo boy. At sigurado magpapahangin na naman. Ayan o, mahangin na boy. What? May mga mumu di sa may gilid ng pader. Nakasabit sila. Oh no. Ang dami nila guys. Naku, naku, buti na lang hindi sila gumagalaw, no? Pwede ko ba silang talunan? Kaso nga lang hindi pwede. Ando dun sila sa may bakante. Malalaglag tayo pag sinubukan natin boy. Ayan o, ang cute cute. Pero hayaan na natin. Tara, akit na tayo guys. Pero teka, huwag mong sabihin si Chef Barry dito, eh isa ring mumu, isa ring ghost. Oh no, eto na siya guys. Akbo. Naku naku, dapat sa'yo hindi ka na nagluluto eh. Eh kasi nga mumu ka na. Dapat sa'yo nananahimik ka na dyan. Kaso di ka nananahimik ha. Pwes ako ang magpapatahimik sa'yo kapag kinuha ko na to. <laughs> Kaso nga lang bumabagal ako guys. Oh no. Etong sa'yo mumu. Naku, maabutan yan tayo guys. Takbo. <laughs> Eto na siya sa likod ko. Hmm, sapul sapul. Teka, hindi ka na makakalapit sa akin boy. Ako na magpapatahimik sa'yo. Ito guys, ito guys. Naku, eto na guys. Oh, baksak si Mumu. Uh, tumalsik din ako. So yun guys, wala na siya. Pagkatapos kong tumalsik, eh nakabalik agad ako. So yun, magpapadulas na nga tayo dito, no? Tara, slide na boy. Ayun, uy, aba, talsik ako doon. Oh no. Ayan oh. <laughs> Ang taas ng pagkabaksa ko ron na. Pero sige, sige. Tara, umakyat na tayo dito sa may matarik na hagdan. May mga kalawang pa. Oh no. Pero okay lang yan, hindi pa naman yan bibigay. Kailangan na lang nating akyatin yan. Teka, ayun, exit, exit. Dito na yun boy. Magpapahangin na lang ako. Kaso yung mga laser, kailangan natin iwasan to na maigi ha. Oops, oh, di mo ko matatamaan dyan laser. Lagi na akong dumadaan dito. Kabisado ko na yan boy. <laughs> Gusto niya dumaan pa ako dito na nakapikit, hindi ako tatamaan yan. Pero yun nga no, last laser na lang to boy. Oops, muntik na ako dun ah. <laughs> Nice one, nice one. Andito na ako. Salute sa inyo boy. <laughs> Pero tara na nga no, dire-diretso na natin to guys. Teka, kailangan ko pa bang umakyat sa may taas? Parang oo. <laughs> Kailangan ko ng pamatong. Kailangan natin ng gagawing tulay. Sige, kuha tayo na to isang piraso. Gamitin natin to dito guys. Ayan, ayan, yan. Lapag na natin boy. Tapos kukunin natin ulit at ilagay ulit. Ayan, palagi natin itong ginagawa. Kaya kabisado na natin. Uy, andito na tayo sa pinaka-final boss na si Mumu Barry. Kaya huwag niyong kakalimutan i-like ang video para may tapang tayong harapin siya.
Tara na guys. Teka, uy, what? Pati yung kanyang sinasakyan eh mumu rin boy. Naku, naku, kailangan natin yung mapabaksak. Oo yan, sapul. Teka guys, yan, kailangan nating sapulin ng sapulin yung kaliwang kamay. Ako, lumalapit na siya sa atin boy. Takbo. Grabe. Pati naman yung mga design dito sa may labas, may mga mumu rin. Oh no, oh no. Tinatamaan ako nun ah. Teka, etong sayo. Kailangan ko nang tanggalin. Iwas, iwas, iwas. Kailangan ko nang tanggalin yung kaliwa mong kamay. Eto guys, oh, oh tanggal ang kaliwang kamay. Takbo, ops, ops, ops. Di mo ko tatamaan yan. O, etong sayo tropa. Takbo, lumalapit na si Ghost Barry. Eto guys, kailangan na nating tanggalin yung kanan niyang kamay habang hindi siya umaatake sa atin. Boom! Baksak, boy! Ikot-ikot si Multong Barry. <laughs> So yung guys, bigla na lang bumukas dito yung pintuan. Ibig sabihin, eh, sasakay na tayo dito. Sana wala na tayo masalubong na mga mumong Barry, no? Tara, sakay na. Mag-drive na tayo, boy. Andar mo na yan, tropa. Ayan guys. Uy, andito na ako sa may pinakadulo. Kailangan na lang natin dumire-diretso dito. Kaso nga lang, parang maraming momo dito guys kasi bilog na bilog ang buwan. Oh no. Sigurado pag ganyan yung klaseng buwan, eh nagpapakita sila. Kaya kailangan na natin umalis dito. Akit na tayo dito sa may hagdan guys. Dalian natin. Baka nakasunod pa si Momong Barry. Kasi hindi lang siya nag-iisa. May mga kasama pa siya boy. <laughs> Akyat akyat. Eto guys, eto guys, makakataas na tayo sa wakas. Eto na yung helicopter. Bago ako sumakay dito, make sure muna na nakapag-subscribe ka na para hindi tayo mahabol ni Momo at hindi ka rin niya habulin. Oh min, tara sakay na boy. Takas na tayo sa Momong Barry. Bye-bye!